Bakit pati yung katahimikan ng ating Vice Presidente pinapakialaman nila? Kailan ba naging spokesman ng D F A ang ating Vice Presidente? Kailan ba siya naging P C O katulad ng ginagawa ng Kongreso? At kailan naman siya kailangan makialam? Bakit siya pini-insist nila na makialam siya sa aspeto ng power that is solely ginagawad sa ating Pangulo? Anong sinasabi ng saligang batas? Ang presidente ang arkitekto ng ating foreign relations at for, ano, foreign policy. So bakit si Inday Sara ang ina-expect nilang magsalita? Anong gusto nila? Mag-cheerleader, cheerleader si Madam Vice President. Ano gusto nila? Lahat na lang maging komentarista si Madam Inday. Ah, baka matanggal din siya ng isang hindi opisyal dyan sa Malacanang. Bakit ano, pagka nagsasalita may batikos, pagka walang salita, abay may batikos pa rin. At lalong-lalo na sa isang aspeto, international relations ng ating bansa, eh yun pa naman ang kanilang pinag- pinagdidiskitahan. Kailan naging kasalanan ang katahimikan ng isang tao? Maliban lang kung katahimikan ito ng presidente. And ito ang tingin kong sin ginagawa nila. Kasi tayo nag-umpisa ng conversation at sinabi natin, ano bang ginagawa ng ating presidente? Parang committee on silence siya. Wala siyang sinasabi tungkol sa accomplishments at pagka mayroong kontrobersiya, eh tumataginting ang katahimikan. Hinahayaan na ang Kongreso ang nagsasalita. Napapagkamalan ng ang presidente yung nandun, yung liderato sa Kongreso, rather than yung tao na nandun naka-occupy sa Malacanang. Hmm, ano ba talaga?